Ayan mga guys, magandang hapon. Followers ko, mga supporters. Nandito ko ngayon sa harap ng Mall of Asia. Ayan, maganda rito, maraming puno. Ayan, mamaya babalikan natin yan. Maraming mga puno. At dito kung haharap kayo sa kabila, ayan o. Ayan, ayan mga building, ayan. Ayan, maganda, maganda, maganda ang view dito. Dito ito sa harap ng Mall of Asia. Punta lang ako doon sa bandang dulo. Meron lang ako kukunan ng video doon. Ganda guys dito kasi malaki yung mga puno. Malilim. Yan. Kung mamamasyal tayo dito, maganda rito mag kubli-kubli sa mga puno. Sige, mga guys, tawid muna tayo. Ayan, tawid muna tayo. Mga guys, itong binabagtas ko. Ito yung kahabaan ng Diokno Boulevard. Ayan. Ito na yung papunta roon kay Diwata Pares Overload. Itong kalsada na to, diretsuhin lang yan. Doon, matatagpuan na yan doon. Pero hindi ako papunta roon. Diyan lang sa unahan, meron lang akong bibidyohan. Ayan. Sila ate dalawa nag-aantay ng sasakyan. Ganda rito pag ganitong oras na, malilim na. Sadyang makakapamasyal talaga kayo dito. Yan. Ganda ng view dito mga guys. Kung mapapadpad kayo ng SM Mall of Asia, para masulit yung pasyal nyo rito, pwede nyong ikutin. Yan. Ikot kayo sa kabila, papunta na roon sa tabing dagat. Oo mga guys. Para sulit yung pamamasyal. Diba? Yan mga guys. Mga puno. Parang kailan lang mga puno, lalaki na. Ano to? Yung mahogany. Yan. Yan mga guys. Yung kahabaan na to, Diokno Boulevard. Yan. Yung likod ng mga building na yan, dagat na yan eh. Pwede kayo umikot doon. Umikot kayo doon sa likod. Doon na kayo dadaan sa doon sa bandang looban dyan. Papunta na roon sa Mall of Asia. Yun.
Yan. Yan. Makikita natin. Mabilis lang kasi ako maglakad eh. Yan. Yung mapapansin nyo kung para halos pare-parehas yung taas ng mga building. Kasi yun lang talaga yung standard na kakailangan na magtayo dito ng building. Kaya kailangan ganong kataas lang palapag, ganong karaming palapag at ganong kataas. Yan ang standard dito na po pwedeng itayo. Hindi ka po pwedeng lalagpas dyan sa mga building na iba na yan. Hanggang dyan lang yan. Yan mga guys. Yan. Yan mga guys. Mga bagong gawa na building yan. Yan. Yan, mga bagong gawa na building. Yan. Same. Yan mga guys. Yan, mga bagong building na gawa yan. Galing doon sa Mall of Asia, sa paglalakad kong ito, siguro mga nasa 15 minutes doon sa pupuntahan ko. Ay, hindi na siguro. Yan na sa unahan. Mga 5 minutes lang. 5 minutes lang, sorry. Yan. Ay, yung mga sasakyan na yan, galing Baclaran, dito lang umiikot yan. Tapos, babalik na naman yung papuntang Baclaran na naman yung mga pampasaherong jeep lang. Yan. Yan. Ayan mga guys. Mga followers ko, mga supporters, mga viewers. Dito lang, tatawid lang ako dito. Naka-stop pa yung stoplight. Ayan, nakakulay red pa. Yan. Ayun, nag-go sila, nag-go. Hindi muna tayo delikado. Baka biglang may tumawid. Hintayin muna natin na magkulay green yung stoplight. Pagka nagkulay green na, saka lang tayo tawid. Doon oh, papuntang dagat yan dyan. Doon sa dulo. Yan.
Naggo pa sa kabila. Hindi muna tayo tatawid ng naka-red light. Baka ma-foul tayo. Baka mahuli tayo. Yan, yan mga guys. Ayan, naka-stop light pa. Kasi dito, pagka bigla-bigla kang tatawid, tawid ka na hindi naman na pwedeng tumawid, mahirap na. Mamaya masagi ng sasakyan dyan. Walang pananagutan sa iyo yung sasakyan. Ay tulad yan, may hagibis, ayan o, yung kotse na yan, oh, ayan o, di ba? Oh, dapat tatawid ka dito, yung nakakulay green talaga yung signal light. Yan. Yun, yan, ligtas na tayo, libre na tayo. Yan ang tamang pagtatawid. Yan yung porkit walang sasakyan na dumadaan, bigla kang tatawid. Mali yun. Yan, dito lang tayo. Yan. Ayan o. Diba? Mga guys, ganda ng lugar na yan oh. Diba mga guys? Oh. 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 Dito lang yan mga guys. Ayan, diba? Ayan. So, pwede tayong umakyat dyan. Pero sa ngayon, hindi pa. Meron siguro oras pag-aakyat dyan. Di ba mga guys? Ayan. Napakaganda ng tore na yun, no? Oh, sige. Sige mga guys, hanggang dito lang muna. Dito lang ito sa may SM Mall of Asia. Maraming salamat mga guys. See you on my next video mga guys. Ayan. Dali ko kayo doon. Napakaganda. Bye-bye.